Formal nang nanumpa kahapon si Barangay Leonila Hill First Kagawad Nancy Belves bilang pansamantalang punong barangay sa loob ng dalawang buwan. Makalipas kasi ang halos apat na regular session at isang closed-door session ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio, napagdesisyonang suspindihin ng dalawang buwan si Barangay Captain Margarita Marinas at kagawad na si Edgar Tamo dahil sa reklamo umanong magkarelasyon ang mga ito. Nakapaloob ito sa labing apat na pahinang resolusyon ng Sangguniang Panlungsod. Nagsampa kasi ng administratibong kaso sa Ombudsman ang may bahay ni Kagawad Tamo laban sa kapitana at kagawad.
Jurisdiction ng ombudsman yan eh. Because one issue is on uh, uh, citizenship, di ba?
Mm-hmm.
Other issues are immorality, which the council has no jurisdiction on those matters. Uh, may jurisdiction yan is the ombudsman, no?
Mhm. Mhm.
Eh, ang mangyari dyan is dapat uh, nagkaroon ng investigation. After the investigation, ang sa akin lang, ha, personal kwan ko, after the investigation, then it should have been submitted to the ombudsman. The council has spoken, di ba? Two months suspension.
Pahayag ng author ng resolusyon na si Councilor Betty Lourdes Tabanda, malaking bagay ang suspensyon na ito para sa Barangay Leonila Hill at sa buong lungsod ng Baguio.
Administrative cases are against barangay officials, the jurisdiction is lodged with the Sangguniang. So this is supposed to be an example of the fact that in the city of Baguio, we practice good governance and that we do not tolerate and we will not tolerate any acts which are violative of good governance. And good governance includes being models, being examples to, uh, to the people in the barangay and to the city as a whole.
Matatandaang noong May twenty-five, nagsagawa ng silent rally ang may bahay at mga anak ni Kagawad Tamo at ilan pa nilang mga kabarangay para pababain na sa pwesto ang dalawang opisyal. Nauna naman na itong itinanggi ni Kapitana Marinas. Samantala, naging basihan din sa suspensyon ng kapitana ang reklamong dual citizenship nito at pati na ang pagiging abusado umano sa pwesto sa pamamagitan ng umano'y masamang pakikitungo sa iba pang barangay officials. Tumanggi naman nang magbigay ng pahayag ang kapitana at kagawad. October nine, babalik sa pwesto ang dalawang nasuspending opisyal. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Formal nang nanumpa kahapon si Barangay Leonila Hill First Kagawad Nancy Belves bilang pansamantalang punong barangay sa loob ng dalawang buwan. Makalipas kasi ang halos apat na regular session at isang closed-door session ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio, napagdesisyonang suspindihin ng dalawang buwan si Barangay Captain Margarita Marinas at kagawad na si Edgar Tamo dahil sa reklamo umanong magkarelasyon ang mga ito. Nakapaloob ito sa labing apat na pahinang resolusyon ng Sangguniang Panlungsod. Nagsampa kasi ng administratibong kaso sa Ombudsman ang may bahay ni Kagawad Tamo laban sa kapitana at kagawad.
Jurisdiction ng ombudsman yan eh. Because one issue is on uh, uh, citizenship, di ba?
Mm-hmm.
Other issues are immorality, which the council has no jurisdiction on those matters. Uh, may jurisdiction yan is the ombudsman, no?
Mhm. Mhm.
Eh, ang mangyari dyan is dapat uh, nagkaroon ng investigation. After the investigation, ang sa akin lang, ha, personal kwan ko, after the investigation, then it should have been submitted to the ombudsman. The council has spoken, di ba? Two month suspension.
Pahayag ng author ng resolusyon na si Councilor Betty Lourdes Tabanda, malaking bagay ang suspensyon na ito para sa Barangay Leonila Hill at sa buong lungsod ng Baguio.
Administrative cases are against barangay officials, the jurisdiction is lodged with the Sangguniang. So this, this is supposed to be an example of the fact that in the city of Baguio, we practice good governance.
And that we do not tolerate and we will not tolerate any acts which are violative of good governance. And good governance includes being models, being examples to, uh, to the people in the barangay and to the city as a whole.
Matatandaang noong May twenty-five, nagsagawa ng silent rally ang may bahay at mga anak ni Kagawad Tamo at ilan pa nilang mga kabarangay para pababain na sa pwesto ang dalawang opisyal. Nauna naman na itong itinanggi ni Kapitana Marinas. Samantala, naging basihan din sa suspensyon ng kapitana ang reklamong dual citizenship nito at pati na ang pagiging abusado umano sa pwesto sa pamamagitan ng umano'y masamang pakikitungo sa iba pang barangay officials. Tumanggi naman nang magbigay ng pahayag ang kapitana at kagawad. October nine, babalik sa pwesto ang dalawang nasuspending opisyal. Randy Guzman, News Force North Luzon.